Magandang umaga, mga kahiwaga. Magbabahagi naman po tayo ngayon ng kaalaman ng lihim na aral, Testamento El Poina Benefica, aklat ng kumbate sa mangkukulam. Sa mga masugid ko na tagapakinig at taga-subaybay ng aking channel, kung nagustuhan nyo po ang mga ina-upload ko na mga video, ay wag niyo naman pong kalimutan i-subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ng ating notification bell para updated palagi kayo sa aking mga video. Pakibisita na rin po ng aking Facebook page na Aklat ng Hiwaga at pakisubaybay na rin po, follow and share. Maraming salamat po. Simulan na po natin ang pagbabahagi ng mga kaalaman dito sa Testamento El Poina Benefica. Ito po ang aklat pangkumbate sa mangkukulam. Umpisa na po natin. Ito po yung mga pamilya niya, mga kahiwaga. Kaya kung nagustuhan mo po yung aklat na ito ay screenshot mo lang po at pwede kang gumawa ng aklat na pansarili mo po. At kung gusto mo naman po kumuha ng aklat sa akin ay magmensahe ka lang po sa aking Facebook page, Aklat ng Hiwaga. Ito po yung mga pamilya niya. Alam kong makikita nyo po ito at masusundan yung mga binabahagi ko kasi malinaw po yung kuha ng video. Hindi ko po ginamit na live kasi medyo malabo po eh. Kaya ginawa ko na lang yung ganito. Napakalinaw po niya. Kaya siguradong makikita nyo kung ano yung mga nakasulat dito sa aklat na to. Follow and share naman po mga kahiwaga sa aking Facebook page, Aklat ng Hiwaga. Ito po yung mga dasal niya. Pwede po gamitin to ng mga manggagamot kasi mga pangkumbate po ang nilalaman nito.
At sigurado naman po masusundan niyo po ito. Ito po yung poder ng Te Deum. Ang poder na ito ay kinatatakutan at iniilagan ng mangkukulam. Kaya sa mga kapatid natin na nanggagamot o manggagamot ay pwede po niya itong gamitin. Kasi poder pa lang, pangingilagan na kayo ng mga mangkukulam. Eh. Medyo nga, mahaba nga lang po itong poder ng Te Deum. Yan, mga balabal ng ama. Ang mga una po ng aklat na ito sa akin ay mga balabal para magamit ng mga kapatid natin sa spiritual. Yan, mga panawag sa espiritu na namiminsala. Ang talim na pantunaw, pamako, pamarusa, pansunog sa namiminsala, pangsugat. Tiyak na magagamit nyo itong mga kahiwaga sa mga gamutan. Itong mga paghihilot. Marami pa po kayong matututunan dito sa aking channel mga kahiwaga. Kaya patuloy lang po kayong manood o magsubaybay sa ating channel at marami po kayong malalaman na mga kaalaman na hindi po hayag. Sa mga nagpapatayo po ng bahay ay magagamit niyo po ito. Ito naman po ang orasyon sa bahay na nagpapalis ng mga masamang elemento. Nandiyan din po yung mga pamamaraan. Yan.
Napakaganda po ang gamitin ito. Pangwasak at pangbakla sa mga itim na mahika ng mangkukulam. Pili lang po kayo ng isa dyan. Gamitin niyo po. Marami po siyang kung saan po napusuhan nyo, yun po ang gamitin nyo. Yan. Pwede kayong kumuha ng dalawa, tatlo, kung ano yung gusto nyo. Tapos pwede rin nyo yung pagsabay-sabay yung tatlo para mas malakas. Nasa page 51 na po tayo. Pangontra sa kapre, tikbalang. Depensa sa masamang elemento, maligno, kaluluwa, aswang, at mga engkanto. Mga gamot. Halos nilalaman po nito ay mga poder, balabal, tsaka magagamit sa gamutan. Kasi isa po ito sa mga kinatatakutan ng mangkukulam. Hanggang dito na lang po muna ang ating pagbahagi, mga kahiwaga. Sana patuloy pa rin kayong sumubaybay sa ating channel at huwag kalimutang mag-subscribe, like and share at pakipindot na rin ang aking notification bell para palagi po kayong updated sa mga susunod ko pang mga video. Maraming maraming salamat, mga kahiwaga.